Welcome mga buddies sa aking YouTube channel kung saan ibinabahagi ko ang aking hilig sa mga crimes and mysteries. Isinasalaysay ko sa wikang Filipino ang mga crimes and mysteries na aking napanood. At kung mahilig ka rin sa mga content na ganito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para updated kayo sa mga panibago kong videos. Ang paglipat sa isang mas mayaman at mas maganda umanong bansa ay matagal nang itinuturing na isa sa pinakamabilis na paraan upang mabago ang buhay ng isang tao. Ngunit minsan, ito rin ang simula ng isang trahedya. Sa videong ito, talakayin natin ang isang kasong ganito. Noong 2 ng Mayo 2009, sa isang panaderya sa bayan ng Kanie, Aichi Prefecture, napansin ng may-ari ng panaderya na hindi pumasok sa trabaho ang kanyang empleyado na si Yamada Masaki. Si Masaki ay isang masipag na binata. Hindi siya kailanman nahuli at palaging nagbibigay ng abiso kapag magli-leave. Dahil sa pag-aalala, nilapitan ng may-ari ang nobya ni Masaki na nagtatrabaho rin sa panaderya upang itanong kung nasaan siya. Ngunit ni siya ay walang alam. Magkasama pala nilang tinapos ang shift noong nakaraang araw. Ngunit ngayong umaga ay hindi sumasagot si Masaki sa kanyang telepono. Dahil dito, nagpasya silang puntahan ang bahay ni Masaki upang siya ay kamustahin. Bandang tanghali, nagdoorbell ang may-ari at nobya ni Masaki sa bahay nito, ngunit walang sumasagot. Sa huli, humingi ng tulong ang may-ari sa isang pulis at ipiniliwanag ang sitwasyon. Pagdating ng pulis ay muli nilang pinindot ang doorbell. Isang desperadong sigaw ng tulong ang narinig mula sa loob. Ang tinig ay nagmula kay Yamada Isao, ang nakababatang kapatid ni Masaki. Nakatali ang kanyang mga kamay at paa, at nang marinig niya ang doorbell, nagawa niyang lumundag mula sa sala papunta sa pintuan kahit labis ang kanyang pagdurusa. Agad na pinasok ng pulis ang bahay at sinagip si Isao. May 6 na saksak si Isao sa leeg at halos mabasa ng dugo ang kanyang damit. Mahina niyang sinabi sa pulis na pag-uwi niya kaninang madaling araw, nadatnan niyang patay ang kanyang kuya Masaki at ang kanilang inang si Kihoko. Agad na tumawag ng ambulansya ang pulis upang maisugod si Isao sa ospital, habang sinimula naman ng iba pang pulis ang investigasyon sa loob ng bahay. Madilim sa loob at sa sala nakita nila ang isang binatang nakasalampak sa isang sulok at sugatan. Inakala ng pulis na siya si Yamada Masaki kaya tinawag nila ito. "Ligtas ka na, pwede ka nang lumabas." Ngunit hindi tumugon ang binata. Habang sandaling lumingon ang pulis, bigla itong tumakbo palabas ng pinto mula sa kusina. Ang akala ng pulis ay natakot lamang ito kaya hindi niya agad ito hinabol.
Ngunit makalipas lamang ang 2 minuto, nang kanilang buksan ang silid tulugan, natagpuan nila ang tunay na Yamada Masaki. Maraming beses na sinaksak, nakahandusay sa sariling dugo at wala ng buhay. Kung patay na si Masaki, sino ang lalaking tumakas? Posible bang siya ang pumatay? Pagkabatid ng pulisya sa sitwasyon, agad silang nagsimula ng habulan, ngunit mabilis na nakatakas ang misteryosong lalaki. Mula pa lamang sa simula, humarap na ng matinding pagsubok ang investigasyon. Ang lalaking tumakas ay malinaw na ang pangunahing sospek, ngunit nakalusot ito mismo sa harap ng mga pulis. Wala nang ibang magawa ang pulis kundi balikan ang eksena ng krimen upang maghanap ng iba pang ebidensya. Ngunit kakaiba ang lugar. Hindi ito mukhang pinangyarihan ng marahas na krimen. Halos walang bakas ng pakikipagbuno. Parang matapos maghalungkat, maingat pang nilinis ng salarin ang buong lugar. Walang fingerprint, walang yapak, walang palatandaan ng sapilitang pagpasok. Tanging ang katawan ni Masaki ang nakahandusay sa dugo. Sa sulok, natagpuan ng pulisya ang mga ginamit na sandata, isang pipe wrench at utility knife na puno ng dugo. Pati na rin ang isang coat, face mask at gloves na panlaban sa lamig. Ngunit hindi nila makita ang katawan ni Kihoko. Kinabukasan na lamang nang buksan ng isang pulis ang kabinet sa silid-tulugan. Nakita nila ang bangkay ni Kihoko na nakabalot sa kumot. Siya ang unang pinaslang. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay matinding palo sa ulo gamit ang wrench na nahanap din sa loob ng kabinet. Kasama rin sa kabinet ang alagang pusa ng pamilya Yamada. Pinaglalaslas ito ng salarin at iniwan sa ibabaw ng mga kasangkapan ng krimen. Bukod sa dugo ng tatlong biktima, may isa pang sample ng dugo sa mga bagay na naiwan. Malamang ay mula ito sa salarin. Agad itong ipinadala sa laboratorio para sa DNA testing. Kinumpirma ni Isao na nawawala ang 200,000 yen na pera at isang mamahaling relo. Sa kaunting halagang ito, walang alinlangan ang salarin na pumatay ng dalawang tao. Ayon kay Isao, bigla siyang inatake pagpasok niya sa bahay. Swerte siyang hindi napuruhan. Nakipaglaban siya saglit ngunit sa huli ay tinalo siya. Tinali at tinakpan ang ulo ng tela. Dahil sa matinding pagdurugo, nanlalabo ang kanyang ulirat. Doon niya napagtanto ang tinutukoy ng salarin na hindi pa tapos ay ang paglilinis ng lugar. Mga 2 oras pa ang lumipas bago muling nilapitan ng salarin si Isao at paulit-ulit niyang tinanong kung nasaan ang pera. Napansin ni Isao na hindi bihasa sa wikang Hapon ang lalaki. Hindi siya nagsasalita ng buong pangungusap at gamit lamang ang mga simpleng kataga tulad ng nasaan pera, hindi pa tapos, anong nangyari, at may banyagang punto ang kanyang pananalita.
Pagkatapos noon, nawala na ng malay si Isao. Kinabukasan na siya nagising sa tunog ng doorbell mula sa mga pulis. Nagmadali siyang gumapang papunta sa pinto. Hindi niya alam na naroon pa ang salarin sa loob ng bahay. Batay sa salaysay ni Isao at sa mga ebidensyang natagpuan sa pinangyarihan ng krimen, muling binuo ng mga pulis ang mga pangyayari noong gabing iyon. Bandang alas 10 ng gabi ng May 1, pumasok sa bahay ng pamilya Yamada ang salarin. Hindi nagtagal, nadatnan siya ni Kihoko at nagsimulang sumigaw para humingi ng tulong. Sa sobrang gulat, agad siyang pinatay ng salarin. Pag-uwi naman ni Masaki, siya rin ang pinaslang. Ngunit kahit tapos na ang pamamaslang, hindi pa rin umalis ang salarin. Nanatili siya sa bahay ng halos 4.5 oras pa hanggang sa dumating si Isao. Hindi agad napigil ng salarin si Isao, kaya nagkaroon ng sagupaan. Sa huli, natalo si Isao, itinali at tinakpan ang ulo. Matapos ang krimen, nanatili pa ang salarin sa bahay ng halos 10 oras. Sa panahong iyon, kumain siya ng pagkain mula sa refrigerator at natulog sa kama hanggang kinabukasan ng tanghali. Eksaktong oras nang gibain ng mga pulis ang pinto at muntik na siyang mahuli sa akto. Sa gulat, nagpanik siya at tumakas, gaya na lamang ng isang palaboy na wala pang karanasan. Gayunpaman, kahit tila hindi bihasa, ang salaring ito ay mukhang handa sa kanyang mga kilos. Nakamaskara siya at naglaan pa ng oras upang linisin ang lugar ng krimen. Sa loob ng estasyon ng pulis, naging mainit ang talakayan ng mga investigador tungkol sa posibleng motibo ng salarin. Para sa ilan, hindi simpleng pagnanakaw ang dahilan. Ang sobrang karahasan ng mga pagpatay, kabilang na ang brutal na pagpatay sa alagang pusa, ay tila gawa ng matinding galit. Parang isang gang-related execution kaysa isang ordinaryong pagnanakaw. Isa sa mga teorya ay maaaring nakagalit ang pamilya Yamada ng isang grupo, kaya't pinatay sila bilang ganti. Posibleng inupahan ng gang ang isang dayuhang hitman upang isagawa ang krimen. Makatuwiran sana ang teoryang ito, ngunit mariing itinanggi ito ni Isao. Aniya, mababait ang kanyang ina at kapatid, at kailanman ay wala silang koneksyon sa anumang gang. Nagsagawa ng masusing investigasyon ang mga pulis sa background ng pamilya, ngunit walang natagpuang koneksyon sa mga organisadong kriminal. Sa huli, tuluyan na nilang isinantabi ang posibilidad na iyon. 10 minuto matapos makatakas ang sospek, agad na nagsagawa ng emergency operation ang mga pulis sa loob ng 5 milyang radius mula sa pinangyarihan ng krimen.
Layunin nilang mahuli ang tumakas na lalaki. Ngunit dahil wala silang malinaw na deskripsyon ng itsura ng sospek, naging mahirap ang pagtukoy sa target. Sa huli, hindi naging matagumpay ang operasyon. Sumubok din silang makahanap ng lead mula sa mga pisikal na ebidensya. Inanisa ng Forensic Department ang kutsilyo at wrench na ginamit sa krimen. Ngunit napag-alamang karaniwang gamit ito na mabibili kahit saan, kaya't hindi rin nila matunton ang pinagmulan. Ang gray na hoodie na iniwan ng suspect ay gawa sa isang kumpanyang pandamit sa Nagoya at nagkakahalaga lamang ng 1,000 yen. Ang kwelyo nito ay naninilaw at may matapang na amoy ng pawis. Palatandaan na matagal na itong ginagamit. Ipinapakita rin nito na kahit mumurahing damit ay hindi niya kayang itapon, na posibleng senyales ng pinansyal na kahirapan. Ngunit dahil pangkaraniwan ang ganitong uri ng hoodie, wala rin itong naibigay na konkretong lead. Samantala, dumating na ang resulta ng pagsusuri ng dugo na nakuha mula sa crime scene. Ito ang tinitingnang huling pag-asa. Ang taong pumatay ng dalawang tao at naglaslas pa ng hayop ay malinaw na may pagkakiling sa karahasan. Karaniwang may kasaysayan ng bayolenteng krimen ang mga ganitong uri ng tao bago umabot sa pagpatay. Gayunpaman, nang ipasok ng mga pulis ang DNA sample sa kanilang database, laking gulat nila nang walang lumabas na tugma. Isang mamamatay tao na pumatay ng dalawang tao sa sobrang karahasan pero walang anumang naitalang record. Posible kayang basta-basta na lamang lumitaw ang killer sa Aichi Prefecture, ginawa ang krimen, at saka biglang naglaho. Matapos ang 15 araw na investigasyon, tanging malabong konklusyon lamang ang nakuha ng mga pulis. Ang sospek ay isang binatang nasa pagitan ng 25 hanggang 30 taong gulang. May taas na humigit kumulang 5'7 hanggang 5'9", may karaniwang pangangatawan at malamang ay isang dayuhan. May kakaibang accent at tila namumuhay sa kahirapan. Sa ganitong kalawak na deskripsyon, halos imposibleng matukoy kung sino siya. Ang Aichi Prefecture ay kilalang destinasyon ng mga international students na may humigit kumulang 15,000 na banyagang estudyante na naninirahan doon. Dahil wala nang ibang pagpipilian, inilabas ng pulisya ang kaso sa media at nag-alok ng gantimpalang 3 million yen para sa sinumang makakapagbigay ng makabuluhang impormasyon. Sa loob ng 6 na buwan, nakatanggap ang mga pulis ng mahigit 300 tips at inimbestigahan ang kabuuang 5,400 na katao. Ngunit sa huli, silang lahat ay natanggal bilang mga posibleng sospek. Naputol ang investigasyon. Lumipas ang panahon at pagsapit ng 2012, 3 taon nang nananatiling unsolved ang Yamada Family Massacre. Unti-unting nabawasan ang mga tip na natatanggap ng mga pulis. At nang halos mawalan na ng pag-asa ang mga tao na mahuli pa ang salarin, nagkaroon ng di inaasahang pangyayari.
Noong ika-19 ng Oktubre 2012, nakatanggap ng ulat ang pulisya sa Kamiyama City, Mie Prefecture tungkol sa isang ninakaw na sasakyan. Agad silang kumilos at naaresto ang magnanakaw sa parehong araw. Ang sospek ay isang 29 anyos na lalaking Chinese na nagngangalang Lin Jianhua, nagtatrabaho sa Japan. Siya ay nagtapos sa Mie University at may maayos na trabaho sa bansa. Sa Japan, itinuturing na seryosong krimen ang pagnanakaw ng sasakyan. Kaya ayon sa standard procedure, kinuha ng mga pulis ang kanyang DNA at sinuri kung may anumang record ng krimen. Laking gulat ng mga pulis nang lumabas ang resulta ng DNA. Ang DNA ni Lin Jianhua ay perpektong tugma sa DNA ng sospek sa kasong pagnanakaw at pagpatay noong 2009 sa Kani. Siya ang mismong pumatay sa mag-inang Yamada 3 taon na ang nakalipas. Agad na iniulat ng pulisya sa Mie ang natuklasan sa Aichi Prefecture at nagsagawa ng madaliang interogasyon kay Lin Jianhua. Sa harap ng malinaw na ebidensya, agad siyang umamin. Ayon sa kanyang salaysay, mula nang dumating siya sa Japan bilang estudyanteng banyaga noong 2003, namuhay siya sa matinding kahirapan at kalungkutan. Ang pera ang kanyang pangunahing problema. Sa kalaunan, nagsimula siyang magnakaw ng kaunting pagkain dahil sa kagipitan. Doon siya tuluyang nawalan ng kontrol sa sarili. Ngunit may isang malaking tanong pa ang pulisya. Paano nauwi ang simpleng pagnanakaw sa isang malupit na krimen ng pagpatay? Paano naging mamamatay tao ang isang estudyanteng may magandang kinabukasan na nagnakaw, pumasok sa isang tahanan at pumatay ng isang inosenteng mag-ina? Upang masagot ito, kailangang silipin natin ang mas malalim na pinagmulan ng lalaking nasa likod ng krimen. Noong Hulyo 1983, isinilang si Lin Jianhua sa isang pamilyang manggagawa sa Jinan, Shandong Province, China. Siya ang nag-iisang anak. Mula pagkabata, mahusay siya sa pag-aaral at palaging nangunguna sa klase, kahit pa matindi ang kompetisyon sa Shandong. Ngunit noong 2012, nabigo siyang makapasok sa unibersidad na nais niya. Binigyan siya ng dalawang pagpipilian ng kanyang mga magulang: mag-retake ng college entrance exam sa susunod na taon o mag-aral sa ibang bansa. Pinili ni Lin Jianhua ang mag-aral sa abroad at mag-isang lumipad papunta sa Japan. Pero ang pag-aaral sa Japan ay nangangailangan ng malaking halaga. Upang maipadala siya roon, halos ubusin ng kanyang mga magulang ang kanilang buong ipon. Nangalap ng 320,000 yen para sa kanyang kinabukasan. Sa panahong iyon, puno ng pag-asa si Lin Jianhua.
Humanga siya sa mabilis na pag-unlad ng ekonomiya ng Japan at determinado siyang tapusin ang kanyang 4 na taong degree sa isang pampublikong unibersidad. Pinangarap niyang maging tulay siya sa pagitan ng China at Japan. Ngunit pagdating niya sa Japan, agad siyang naharap sa matinding hamon. Bago pa man siya makapag-exam sa National University, kailangan muna niyang mag-aral ng wikang Hapon sa isang language school. Habang ang kanyang mga kaklase ay may sapat ng kaalaman sa Japanese at mabilis nakapag-adjust, halos wala siyang alam sa wika at hirap siyang makipag-usap. Dahil dito, nahirapan siyang makipagkaibigan at naging mas malayo sa iba. Sa kabila ng lahat, ambisyoso si Lin Jinhua. Sinimulan niyang pag-aralan ang Japanese gamit ang manga at iba pang babasahin. Matapos ang ilang buwan ng pagsisikap, mabilis na gumanda ang kanyang kakayahan sa wika at hindi na siya nahihirapan sa pang-araw-araw na usapan. Gayunpaman, nanatiling hindi nagbago ang kanyang pagiging introvert. Mas gusto pa rin niyang huwag makihalubilo sa iba. Sa puntong ito, pera na ang pinakamalaking hadlang sa kanya dahil ayaw niyang humingi ng suporta sa kanyang pamilya. Noong Marso ng 2004, 6 na buwan matapos siyang dumating sa Japan, kailangang bayaran ang matrikula para sa susunod na semestre, halagang 300,000 yen. Pagkatapos bayaran ito, bigla siyang nawalan ng pera. Dahil sa susunod na buwan pa siya sasahod sa part-time job na trabaho, halos wala na siyang makain sa loob ng isang buwan. Sa totoo lang, ilang beses siyang tinawagan ng kanyang ama para tanungin kung kailangan ba niya ng pera. Pero matindi ang pride ni Lin Jinhua. Sa bawat tawag, pinipigilan niyang umiyak at sinasabing ayos lang siya. Ayaw niyang dagdagan pa ang pasanin ng kanyang pamilya, lalo na't ibinenta ng kanyang mga magulang ang halos lahat ng ari-arian nila at baon sila sa utang para sa pag-aaral niya. Sa huling uwi niya sa China, naghanda ang kanyang ina ng maraming masasarap na pagkain. Ngunit aksidente niyang narinig ang kanyang ama na buntong hiningang sinabing, "Kapag wala si Lin Jinhua, isa lang ang ulam namin." Hindi siya nakatulog ng gabing iyon. Simula noon, pinangako niya sa sarili na magtatrabaho siya at hindi na muling hihingi ng tulong sa magulang. Sa umaga ay pumapasok siya sa paaralan at sa gabi nagtatrabaho siya sa isang restaurant. Bawat araw pag-uwi niya, bagsak siya agad sa kama sa sobrang pagod. Mahal ang mga bilihin sa Japan at mas lalo ang matrikula. Wala siyang kamag-anak o kaibigang maaasahan, kaya siya lang ang umaasa sa sarili niya. Minsan, para makatipid sa pagkain, naghahanap pa siya sa mga sirang bento o basurahan. Madalas siyang tumititig sa pagkain sa mga convenience store, pinipigilan ang sobrang gutom. Hanggang isang araw, hindi na niya kinaya.
Noong Abril ng 2004, nagnakaw siya ng isang onigiri sa convenience store. Nahuli siya ng empleyado at inireport sa pulis. Ngunit dahil maliit lang ang halagang ninakaw niya, pinagbayad lang siya at pinalaya. Subalit, mabilis na kumalat ang balita sa mga kaklase niya. Ang bansag sa kanya, ang magnanakaw ng onigiri. Sa mga mapanghusgang mata ng iba, lalong nahiya si Lin, lalo siyang lumayo sa mga tao at naging mas malungkot. Sa loob ng 18 buwan, halos durugin siya ng gutom at kalungkutan. Maliban sa pag-aaral at part-time job na trabaho, wala siyang kaibigan. Pero hindi siya sumuko. Patuloy siyang nag-aral kahit halos wala ng pera. Noong Mayo ng 2005, nag-apply siya sa unibersidad na kanyang pangarap. Ngunit laking gulat niya nang malaman niyang kailangan pala ng 3 taon ng high school transcript. Simula ng insidente ng pagnanakaw ng onigiri, hindi na siya halos nakipag-usap sa kaklase o guro, kaya walang nagsabi sa kanya sa mga requirements. Hindi niya naipasa ang mga dokumento sa oras at nawalan siya ng pagkakataong makapasok. Bagaman hindi niya naabot ang inaasam na unibersidad, hindi pa rin siya sumuko. Pumasok siya sa isang technical college para sa computer studies at patuloy na nagtrabaho. Noong Abril ng 2006, pumasa siya sa entrance exam ng Mie University. Ngunit imbes na sa kursong economics, napasok siya sa Department of Literature. Isa itong malaking kabiguan para sa kanya matapos ang lahat ng hirap na pinagdaanan. Pagpasok ng unibersidad, nawalan siya ng gana. Madalas siyang hindi pumapasok at bumabagsak ang grades niya. Lalong lumala ang problema niya sa pera. Ang tuition sa Mie University ay 340,000 yen kada taon. Bukod pa rito, kinakailangan niyang umupa ng apartment, kaya tumaas ang gastusin niya. Tuwing tumatawag ang kanyang mga magulang para kamustahin siya, sinasabi lang niya ang mga magagandang balita at itinatago ang totoo, na halos wala na siyang makain. Di nagtagal, napagtanto niya na kahit anong pagtitipid at pagtatrabaho, hindi sapat ang kinikita niya para tustusan ang pag-aaral. Pagsapit ng 2008, tuluyan ang bumagsak ang kalagayan niya sa pananalapi. Hindi lang siya behind sa tuition para sa buong taon, may ilang buwan pa siyang hindi nababayarang upa. Mas malala, muli siyang nagnakaw. Noong ika-21 ng Disyembre 2008, nagnakaw siya ng lobster sa isang Japanese restaurant. Nahuli siya ng staff. Dahil luxury item ang lobster at may record na siya, pinagmulta siya ng 200,000 yen. Kapag hindi niya nabayaran sa takdang panahon, ipapadala siya sa forced labor bilang parusa. Wala siyang pera para bayaran ito at ayaw pa rin niyang humingi ng tulong mula sa kanyang mga magulang.
Ang ibig sabihin ng forced labor ay mapuputol ang pag-aaral niya, isang bagay na hindi niya matanggap. Pinaniniwalaan niyang ang tanging solusyon ay magnakaw pa, pero mas malaki na ngayon. Noong 8 ng Pebrero 2009, pinasok niya ang tindahan ng damit at nagnakaw ng sailor-style uniform. Nahuli na naman siya. Sa parehong panahon, dahil sa sobrang absences, hindi niya naipasa ang fourth year at kinakailangan niyang ulitin ang taon. Kailangan ulit niyang bayaran ang tuition. Ginamit niya ang lahat ng naipon mula sa part-time para dito, pero hindi pa rin niya natugunan ang pagbabayad ng multa. Noong Abril ng 2009, nakatanggap siya ng final notice mula sa prosecutor's office. Kapag hindi siya nakapagbayad agad, kakasuhan siya, ipapaalam ito sa eskwelahan at mapapalayas siya. Sa puntong iyon, pakiramdam ni Lin ay wala na siyang pag-asa. Sa matinding desperasyon, ginawa niya ang pinakamaling desisyon sa kanyang buhay. Hindi na sumasapat ang petty theft. Kailangan na niyang mang-hold up. Para maiwasan ang suspetsa, pinili niyang gawin ang krimen sa lugar na malayo sa tirahan niya. Pinili niya ang Nagoya, Aichi Prefecture, isang lugar na hindi niya kabisado. Noong unang araw ng Mayo, nag-empake siya ng kanyang gamit at sumakay ng tren papunta roon. Ilang oras siyang naglakad-lakad sa estasyon, naghahanap ng biktima. Sa pauwi niyang biyahe, napansin niya ang isang payat na babae na bumaba sa Kanie. Sa tingin niya, perpektong biktima ito kaya sinundan niya ito. Pero laking inis niya nang biglang may dumating na kotse at sinundo ang babae. Nasira ang kanyang plano. Hindi siya sumuko. Naglibot siya sa Kanie. Tahimik na minamanmanan ang mga dumaraan. Bandang alas 10 ng gabi, may pusang lumabas mula sa isang bahay. Ibig sabihin, bukas ang pinto. Sumilip siya sa loob. Walang tao sa sala. Dahan-dahan siyang pumasok at nagsimulang maghalungkat. Pero napansin siya ni Yamada Kihoko na nasa kusina. Sumigaw ito, "Sino ka?" Sa gulat, tinangka niyang tumakas pero hinawakan siya ni Kihoko. Sa takot, hinugot niya ang dalang wrench at hinampas si Kihoko sa ulo. Dumating si Yamada Masaki at nakita ang ina na duguan. Nilabanan siya ni Lin. Sa gitna ng laban, natanggal ang face mask ni Lin at nakita ni Masaki ang kanyang mukha. Kalaunan, natalo ni Lin si Masaki at iginapos ito. Kumuha siya ng kutsilyo at walang pag-aalinlangang pinagsasaksak ito hanggang sa mamatay. Ang pusa sa sala ay iyak ng iyak, kaya sa inis ay pinatay din niya ito. Pagkatapos ng krimen, nilinis niya ang ebidensya. Binalot sa kumot ang bangkay ni Kihoko at itinago sa aparador. Inilipat si Masaki sa kama at nilabhan ang kanyang madugong damit. Nakahanap siya ng 200,000 yen at isang relo. Iyan lang ang napala niya matapos ang brutal na pagpatay. Sa pagod, nagdesisyon siyang matulog muna roon at umalis kinabukasan. Ngunit habang nagpapahinga siya, dumating si Yamada Isao. Hindi agad napansin ni Isao ang kakaiba.
Habang nagbibihis si Isaw, biglang sinaksak siya ni Lin sa leeg. Bagaman sugatan, lumaban si Isaw. Nasugatan din si Lin pero nanaig siya. Iginapos niya si Isaw. Hindi niya pinatay si Isaw hindi dahil sa awa, kundi dahil hindi siya nakita nito. Akala niya wala nang darating, kaya nagpahinga siya. Kinabukasan, dumating ang employer ni Masaki kasama ang pulis. Nang tumunog ang doorbell, nagulat si Lin at agad na tumakas pabalik sa Mie Prefecture. Ginamit niya ang 200,000 yen para bayaran ang multa at nagpatuloy sa pag-aaral. Noong 2011, nagtapos si Lin Jinhua sa Mie University at nakakuha ng trabaho sa isang pabrika ng automotive parts. Mula noon, tila nagsimula siyang muli. Nagsipag siya sa trabaho, maayos ang kanyang pakikitungo sa mga katrabaho at naglalaro pa ng soccer tuwing weekend. Maaaring iniisip mo, kung ang isang tao ay nakapatay sa Japan at nakatakas sa parusa, hindi ba't ang unang gagawin niya ay tumakas pabalik sa China? Kaya bakit nanatili si Lin Jinhua sa Japan? Ang totoo, naisip na rin niyang bumalik. Pero tuwing umuwi siya ng China at nakikita niya ang mga mata ng kanyang mga magulang na puno ng pag-asa, tuwing naririnig niyang ipinagmamalaki siya sa kanyang mga kamag-anak ng kanyang mga magulang at sinasabing, ang anak naming si Lin Jinhua ay maayos ang buhay sa Japan, napapaisip siya. Para sa kanyang mga magulang, si Lin Jinhua ang kanilang pinakamalaking ipinagmamalaki. Nakita nilang mas maganda ang kinabukasan ng anak sa Japan. Kaya paulit-ulit nila itong hinihikayat na manatili at buuin ang kanyang kinabukasan roon. Matapos makalusot sa ilang krimen, lalo na sa pagpatay, unti-unting nabuo sa isipan ni Lin ang isang mapanganib na ilusyon na lagi siyang makakaligtas sa kaparusahan at walang makakahuli sa kanya. Dahil dito, tuluyan niyang isinantabi ang ideyang tumakas pabalik sa China. Nagpatuloy siyang mamuhay sa Japan na parang walang nangyari. Plano pa nga niyang isama sa Japan ang kanyang nobya at magpakasal. Kahit hindi na siya kasing desperado sa pera gaya noon, nagsimula na naman siyang magnakaw. Sa pagkakataong ito, pinaniwala niya ang sarili na naghahanda lang siya para sa kasal. Dahil nga palagi siyang nakakalusot, naging mas pabaya at mapangahas siya. Mas madalas na ang pagnanakaw at mas malaki ang risko. Hanggang noong Oktubre ng 2012, nahuli siyang nagnanakaw ng kotse. Sa pagkakataong ito, hindi na siya nakatakas. Noong ika-28 ng Disyembre 2013, opisyal siyang inaresto sa mga kasong pagnanakaw, pagnanakaw sa tahanan, panloloob at pagpatay. Ikinulong siya sa Nagoya Detention Center. Noong ika-19 ng Enero 2015, nagsimula ang unang paglilitis para sa kanyang kaso. Dumalo sa korte ang nakaligtas na si Isaw at ang mga magulang ni Lin Jinhua.
Sa simula, hindi matanggap ng mga magulang ni Lin na ang anak nilang pinaglaanan nila ng lahat ng pag-asa ay isa palang mamamatay tao. Pero sa harap ng matibay na ebidensya, wala silang nagawa kundi tanggapin ang katotohanan. Alam ni Lin na naroon sa likuran niya ang kanyang mga magulang sa loob ng korte, pero hindi niya nagawang lumingon kahit minsan para tingnan sila. Noong ika-20 ng Enero 2015, matapos lamang ang isang araw ng paglilitis, hinatulan si Lin Jinhua ng kamatayan ng Nagoya District Court. Hindi matanggap ni Lin ang hatol kaya siya ay umapela. Ngunit noong ika-14 ng Oktubre 2015, tinanggihan ng Nagoya High Court ang kanyang apela at pinanatili ang parusang kamatayan. Muli siyang umapela, pero noong ika-6 ng Setyembre 2018, naglabas ng pinal na desisyon ang Korte Suprema sa Tokyo. Kumpirmado ang hatol ng kamatayan. Kung babalikan ang pagbagsak ni Lin Jinhua, lahat ito ay nagsimula sa isang maliit na pagkakamali. Pagnanakaw ng pagkain dahil sa matinding gutom. Mula roon, sunod-sunod na ang mga maling desisyon na kanyang ginawa. Sa kaibuturan, may mga hindi nalulutas na suliranin sa kanyang pagkatao at sa kakulangan ng suporta mula sa pamilya o kaibigan habang nasa ibang bansa, isang trahedya ang kanyang sinapit. Ito ang malupit na realidad na kinakaharap ng maraming international students sa ibang bansa. At diyan nagtatapos ang ating kaso ngayong araw.